Anong pangalan mo? Rank, unit?
Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey, ma'am S. Facundo.
Okay. Ah, maraming salamat at kinikilala namin ang inyong tapang at ah, galang. At ah, nagpapasalamat sa serbisyo mo para sa ating bansa, sakripisyo at ah, hirap. Um, ikaw yung nasaktan nung insidente ng ah, ika labing-siyete ng Hunyo doon sa Ayungin Shoal, tama ba?
Ah, yes, ma'am. Doon mismo sa may Sierra Madre, ma'am.
Ah, ano nangyari? Bakit ka nadali? Bakit ah, naputol yung daliri mo? Ano yung ah, ano yung sinasakyan ninyo? Anong sasakyan yon?
Isalaysay ko na lang, ma'am, yung
Yes, oh, pakisalaysay lang, alam na naman lahat at napanood na rin yung video para lang ah, maliwanag sa lahat ang mga pangyayari.
actual. Ganito, sir. Then po, ma'am, ang nangyari, pagkarating po nila agad, eh, sa, wala na pong warning, eh, diniretso na yung pagbangga po. Nagbanggaan na po. Kul- ah, nag-aram around,
Ilan sila? Marami sila? Isang bang, isang barko lang?
hindi, ma'am.
Ilan sila?
Walo, walong rib, ma'am. Sama na yung aluminum rib ng Coast Guard, ma'am.
Ha?
Chinese Coast Guard.
Hindi, yung sa Chinese Coast Guard, ilan sila?
Walo, ma'am.
Ha?
Walong rib, ma'am.
Ilan?
Eight more or less, ma'am.
Eight na, uh, eight vessels?
More, more or less, ma'am.
Okay. Eight plus or minus eight. Ilan katao? Yung nakita mo lang, yung alam mo.
Sa bawat rib, ma'am.
Ha?
Bawat rib po.
Oo.
Ah, more or less din sampu, ma'am.
Okay.
Sama operator.
Kayo, ilan kayo?
Sa sa NAVSOG lang po, ma'am.
Oo, dun sa, yung sa R I P one, yung kasama mo.
Sampu, ma'am. Yung NAVSOG, ma'am.
Oo.
Lim- lima kami, ma'am.
Isa plus four? Ganon.
Y- Five, five uh, katao, ma'am.
Ah, total, lima lang kayo. So, kalahati lang kayo nung ah, China.
Pa, sa rib, ma'am, limang tao lang din. Bale, sampu.
Okay.
Sa kanila,
Bali, sampo. Isa kanila, sampo.
bawat rib.
Bawat trip, tapos walo yun.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. Um, anong ginawa nila?
More or, le- more, more, more or less lang po yun, ma'am.
Binangga? Sorry? Oh, yeah, syempre, kung ano lang nakita mo at naaalala, no?
Yes, ma'am.
Tapos, i- paano nila sinagupa yung tropa nyo? Sabi mo, dumating, five minutes ka pa lang, tinatali, biglang dumating sila.
Yes, ma'am.
Napakarami nila, ah, sakay-sakay nila, napakarami ring tao.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Anong ginawa nila? Lumapit sa inyo, di ba?
Lumapit at biglang nag ram, binangga na po, ma'am.
Binangga kayo bigla.
Yes, ma'am.
Okay. Okay. Tapos,
Then yun na po, ma'am. ah, un-
kasi ang nakita namin sa video, di ba, ah, parang binangga kayo, pero hindi na namin nakikita, magulo eh. Tapos, parang may mga may mga hawak sila, di ba? May mga may mga maso, mga piko, hindi ko maintindihan, kutsilyo ba 'yon?
palakol, ma'am. Palakol.
Ha? Palakol?
Palakol po, ma'am.
May mga palakol sila.
Fire axe.
Lahat sila?
Ah, yung nakita ko, ma'am, isa, isang tao lang yung nakita ko na may fire axe. Pero halos lahat sa kanila, ma'am, may mga mahabang tubo na may matutulis sa dulo.
Yes. Tap, anong, paano mo nakita nagbunutan?
Kaya,
Habang nagtatali kayo, dumating sila, binangga kayo, tapos naglabas na ng palakol?
yeah, ay, ano ma'am, ah, nung yung kabilang rib ma'am, sila, inaano na ma'am, ina, binabangga na tapos tinutusok na yung yung mi- mismong tube ng ano, po sinisir, yung mga nakatali, yung tali na tinali sa Sierra Madre po, ah, pinagpuputol po nila ma'am. Pero hindi naman pumapayag yung tropa ma'am na ano nila, putulin nila. Kaya ayun ma'am, nag ah, ano na ma'am, ah, nagkaroon na ng konting ay este labanan doon ma'am. Pero wala tayong armas na gamit.
Pero narinig ba ninyo, nagkaroon ba ng ah, babala o sinigawan ba kayo na maglalapit?
Negat
Meron bang warning bago sila nagtutusok doon?
negative ma'am.
Wala? Walang salita?
Wala.
Kasi parang yun ang version na sinabi nila, marami daw warning, sinabihan. Wala, wala kayong narinig na.
Hindi hindi ko maintindihan yung sigaw ma'am eh, eh inchik.
Pero may mga sigaw?
Ha,
O sinabihan ba kayo, o, awat kayo dyan. Kahit hindi nyo naintindihan, ma- malalaman mo naman sa tono ng boses, huwag ninyo gagawin yan. Kahit ibang, ibang salita, di ba, sa tono pa lang, na- nagsisigawan na eh. Meron bang ganun?
yung bago sila nag-ano ma'am, sigaw, pero yung pagsigaw nila, yun na rin, nag-ano na rin sila. Binabangga na rin nila tayo ma'am.
Binabangga na talaga.
Yes ma'am.
Sabay, wala silang, ah, oo.
Yes ma'am, sabay.
Um, Siyempre, hindi mo maintindihan kung ano sinasabi nila kasi nananakot ba o yung palakol ba, parang itinaas ba sa inyo sa malapit sa katawan, walang ganon.
Yes ma'am. Hindi hindi siya palakol ma'am, yung parang ah, customized na spear.
Okay.
Yung dulo niya parang karit.
Yung dulo niya may tusok.
Karit po. Yung iba, tusok.
Oo. Pero tinakot ba kayo na parang sasaksakin kayo or ah, tinuro sa katawan ninyo, ganon?
Ang gusto talaga nilang kukun kunin ma'am kasi nakapasok na tayo sa Sierra Madre, yung rib talaga namin.
Oo.
Yung rib talaga ma'am.
Ah, yung rip.
Opo.
Yun ang gusto nilang kunin. Di na, pero hindi naman nananakot na sasaktan kayo o tinuturo sa, in- sa katawan.
Pero kung to, ganun din, ganun din ma'am.
Pareho na rin yun.
Para ganun din ma'am.
Okay. Um, armado ba kayo nun? Palibhasa, siyempre, sundalo kayo, nabsog kayo. Meron kayong baril?
Yung ang ad, ang advice sa amin ma'am na magdala ng baril.
Kahit tago.
Et, pero tago yun.
So, may dala. Ha?
Tago ma'am, tago. Nilagay na yun sa box lang ma'am.
Okay.
Kasi yun ang gagamitin namin. Kami kasi yung papalit sana na tao sa Ayungin po ma'am.
Ah, kayo na ang pupunta sa Sierra Madre.
Yes ma'am. Doon na rin yung rib na may one po, dalawang rib ma'am.
Mag-shift na kayo. I see. Okay.
Kami yung kapa- kapalitan din. Para
Bakit kaya kayo pinadala ng baril kahit nakatago? Um, gagamitin ba? Siyempre hindi, ano?
hindi, hindi ma'am. Ah, kabilin-bilin na lang po sa amin ma'am sa rules of engagement na Magpaputok lang kung pinaputukan tayo.
Ah, magpapaputok lang.
Kung pinaputukan po tayo.
Eh kung, so kung yung ginamit, yung, ah, yung mga pantusok, abay, hindi putok yun. So hindi kayo magpapaputok talaga.
Hindi. Yes, ma'am.
So yung mga spear, palakol, hindi yun pwede.
Depensa lang. Depensa lang sa boat natin, ma'am.
Okay.
Ayaw lang namin na sirain nila yung gamit natin.
Nakaakyat di ba sila doon sa art, ah, art feed ninyo? Nakaakyat sila sa sinasakyan ninyo, di ba? Andun sa video eh.
Yung, yung ano po, ma'am, yung pwesto po ng nung nakaakyat na sila, hinila na nila yung rib natin palabas ng ayungin. Ah, hindi, wala.
Nakaboard sila, tapos hinila nila.
Hindi ko na po masagot, ma'am, kasi nahiwa na yung, ah, naputol na po yung daliri ko. Na, napaiwan na ako sa Sierra Madre. Ngayon, ma'am, yung rib na to, yung saan ako bumagsak, doon rin siya bumagsak po, ma'am.
Ah, yung mismong kill, yung mismong kill, yung yung ah, yung um, ah, yung matu, yung patulis, yun talagang tumama sa kamay mo.
Ay, doon rin siya palabas. Matulis, patulis sa ilalim. Yes, ma'am.
Maswerte mo naman, kawawa ka naman. <laughs> Nadali ka. Doon talaga nadali ka na.
Yes, ma'am. Sa pagbangga nila ng...
Ano?
Kasi kung hindi pumatong yung rib nila, ma'am, hindi rin... Ang, malakas kasi yung ano nila.
Oo, pumatong. Ay, ibig sabihin ng pumatong, talaga bumuelo sila para iangat ng todo-todo.
Para banggain tayo, ma'am, pero yun ang nangyari. Pumatong.
Okay. Kailan, kailan nila na-disarmahan, nakuha yung mga baril ninyo? Bago naputol ang kamay mo o pagkatapos?
Huling part na po yun, ma'am.
Ha?
Huling part na, ma'am.
Ah, huling-huli na.
Yes, ma'am.
After, kinuha na yung mga baril. Pagkatapos.
Yung tinaw na nila yung dalawang rib po, ma'am, palalabas ng ayungin.
Kinuha na nila yung dalawang ar- rip.
Ginawa nila yung dalawang rib, pinagsisira yung gamit. Doon na sa labas ng ayungin shoal, ma'am.
Ang balita, pati yung personal ninyong gamit, ki- ah, yung, kan- yung inyong mga cellphone, sinira din.
Yung dalawang boat guys po, ma'am.
Oh.
Kasi yung gamit nila na cellphone sa pag-navigate, pinatay kasi namin yung navigational system ng rib para hindi maalata ng nung pagpasok, ma'am.
Oo. So, yung, yung pang-navigational, pinatay. Yung personal, anyari?
Yung dalawang tropa, ma'am, na gina- yun ang ginamit nilang navigational system, ma'am, yung dalawang cellphone nila, pinagsisira din.
I see, sinira.
Yes, ma'am.
Tapos, kailan sila umalis? Kailan natapos yung, yung insidente? Ano nangyari? Di, hinila na nila yung dalawang sasakyan, andun kayo, asan kayo?
Ay, hindi, wala ako doon, ma'am. Nandun ako sa Sierra Madre po.
Nasa Sierra Madre ka na.
Yes, ma'am.
Tapos yung kasamahan mo, nasa Sierra Madre din.
Hindi, dalawa lang, ah, tatlo lang po kami yung naiwan sa Sierra Madre, ma'am. Yung iba, ma'am, hinila na papuntang labas ng ayungin, dalawang rib.
Hinila nino?
Chinese, ma'am.
Ha?
Chinese po, ma'am.
Hinila ng Chinese.
Yes, ma'am.
Tapos, saan sila dinala?
Hindi. Sabi ni ng ano, ma'am, tropa, ah, malapit na daw sa Sabina Shoal.
Okay.
Hindi. Malayo na sa ayungin, ma'am. Basta hindi na, hindi na matanaw nila yung ayungin.
Tapos, ah, iniwan na lang sila ron.
Tinawagan yung Coast Guard, ma'am, P C G.
Ah, yung, yung P C G ang ah, nag-rescue sa kanila?
Yes, ma'am. Na sira na daw.
Bale, kung dalawa kayo sa Sierra Madre, ilang, ilan yung tatlo sa Sierra Madre, tapos dalawa yung hinila?
Kunin. Tatlo, ma'am. Tatlo po. Yes, ma'am, naiwan. Dalawang rib, ma'am, yung hinila. Bale, pitong tao na lang yung naiwan sa... Ay, pito sa amin, pero may mga tropa pa na Seabees, ma'am, na kasama namin na s- sakay sa barko na, sa rib namin.
Sige.
Sakay na Seabees.
Masasabi bang aksidente to? Sa iyo? Kasi nakita mo, eh, unang bangga, tapos ikalawang bangga, inangat pa yung keel na sinadya talagang makaakyat.
Hindi. Kung
Paano ba yun? Ikaw lang ha, sa opinion mo, hindi naman tayo expert.
kung pa, hindi hindi siya may tawag na aksidente, ma'am eh. Inten, intentional, ma'am eh.
Okay.
Intentional yung pagbangga, pag pagbutas, pagsira.
Eh kung, kung intentional, ano kaya intention nila? Saktan kayo?
Ang intention,
Tanggalan kayo ng armas? Akyatin yung Sierra Madre? Kunin ang barko ninyo? Anong intention nila? Ikaw, asa kasi nandun ka. Yung kaguluhan na yun, anong pakiramdam mo? Anong gusto nilang gawin?
sir.
Hindi, opinion mo lang sa kaguluhan na yun.
Aten, yung kwan, ayaw na nilang magpa resupply at rore sa ah, rotation sa Ayungin, ma'am.
Oo. Basta ayaw kayong paakyatin. At
Ayaw kaming pa-resupplyin, ayaw ayaw paakyatin. Kasi pa, ano, babawasan na yung tao sa Ayungin para yun yung ano nila, ma'am.
yun naman, yun ang uh, sa iyo, yun ang intention, harangin yung pagre-resupply at yung uh, pagre-reposition ninyo doon sa uh, Sierra Madre.
Para sa akin yung intention. Yes, ma'am. Resupply and rotation, ma'am.
Oo, ayaw nila talaga na makatapos kayo ng mission.
Yes, ma'am.
Oo.
Yes, ma'am.
Okay, may tanong ang ating mga senador. I think uh, si Senador uh, Risa may statement.
Gyamanak, Madam Chair. Ayoko lang i-interrupt si Seaman First Class Facundo kanina. At um,
Last na lang, last na lang. Anong may, may, may idadagdag ka pa? Meron ka pang nahalata o napansin o ibig sabihin?
Ah, yes, ma'am. Ikwento ko na lang, ma'am, kasi hindi ko natuloy yung kwento kanina.
Sorry.
Ayun.
Ay, okay. Ano pa yung kwento mo?
pero Madam Chair, bag- bago sila
Kasi,
Sorry.
mag uh, mag uh, kumpleto ng uh, kwento nila, kung maaari ko lang ipahayag na saludo po ako sa inyo, Seaman First Class Facundo, at sa mga kasamahan ninyo sa rotation and resupply mission na iyon, sa mga kasamahan nyo sa Philippine Navy sa ilalim ng pangunguna uh, ni Vice Admiral Adaci at gayon din Chief of Staff uh, Brawner.
Sorry, Risa, patapusin at pa natin. Hindi ko nakalimutan.
Of course, of course.
I didn't know. Akala ko eh.
Uh, of course, gusto ko lang magsaludo kay uh, Seaman First Class Facundo dahil sa tinanaw mong uh, kapansanan dahil sa ginawa ng China laban sa atin sa inyo.
Tama.
Salamat po.
Yes, uh, Jeff, uh, meron kang idadagdag pa pala. Wala pang ending tong kwento natin.
yes. Yes, ma'am.
Sorry, ah.
Yun, yun po yung nangyari nung nagbanggaan na, ma'am, lahat, ma'am. Umakyat na po kami. Nap- yung naputol na, umakyat na ako sa Sierra Madre. Ah, nung natow na po yung dalawang rib palabas ng Ayungin, ah, nag-attempt po kami ng um, ah, kasi ah, ano, ma'am, medevac. Medical evacuation. Sa, yun nga nangyari. Rubber boat. Nung around one nautical mile na kami, ma'am, ga, from Sierra Madre, ah, binutas po ng Coast Guard yung boat, rubber boat namin. Chinese Coast Guard.
Alin ang binutas?
Yung rubber boat po, ma'am, yung maliit.
Yung sinasakyan ng medevac?
Yung itim. Kami, ma'am, sakay kami ng medevac. First attempt namin. Then bum- bumalik kami sa Sierra Madre po.
Okay.
Kasi butas na yung ano eh, malulubog.
Tama.
Pagbalik namin ng ano, ma'am, doon doon na kami nag-stay sa hanggang sa gabi ng alas onse ng ga- ma'am na aboard na ako sa Philippine Coast Guard, ma'am, vessel.
Ng gabi? Ah, doon ka kinuha na ng Philippine Coast Guard?
Hindi, ma'am, kami yung mismong pumunta sa rib ng Coast Guard, then yung rib ng Coast Guard, ma'am, papunta sa barko nila. Mga twenty nautical miles galing around twenty nautical miles galing Ayungin Shoal, ma'am.
Tapos, pumunta na kayo sa ah, barko ng Coast Guard?
Yes, ma'am.
Ah.
Tapos doon na, yun na po yung huling sama na rin yung dalawang boat namin, ma'am.
Tapos inuwi ka na.
Hin- Tinila na rin ng barko ng Coast Guard.
Binutas nila yung sasakyan, pero um, may sinira rin ba doon sa Sierra Madre?
Wala.
Ang mga Chino, wala.
Nagbato, buma, nagbato lang sila ng mga corals, ma'am.
Ha?
Binato nila ng mga corals yung tao sa taas ng Ayungin. Ah, Sierra Madre.
Saan galing yung, saan galing yung coral?
Sa rib nila, ma'am. Sa rib nila.
Malamang sa dagat din natin, Madam Chair.
Yeah, oo. So, yung Chinese, binato ng kuan, ng, binato, yung, yung Sierra.
Yes, ma'am.
Kailan to?
Mga ta... Yun, same day, ma'am, ng nangyaring insidente.
Hmm, kasi sabi mo, six A M ka dumating, di ba? Dumat- kayo six A M.
Kami, ma'am. Yes, ma'am.
Di kayo nakaalis hanggang eleven ng gabi?
Ay, hindi po, ma'am. Six, ay, ako, ma'am.
Hindi, kasi di ba six A M kayo dumating doon? Anong oras kaya yung mga Chino dumating?
Mga six ten, six five, ma'am.
O talaga, agad-agad. Sabi mo nga, five minutes eh.
Agad-agad kagad. Yes, ma'am. five minutes, ganyan.
Anong oras sila umalis?
Nung nahila na nila yung dalawang rib palabas, ma'am.
Mga bandang kailan na yun? Matagal ba kayo? Ba't matagal ba sila ron?
Hindi ko, mga around one hour din siguro, ma'am. One hour.
Ah.
I-ano ko na lang sa iba, ma'am. Hindi ko, na, hindi ko nakita yung oras, ma'am, eh.
An oh, syempre. Pero yung ah, more or less parang isang oras rin yung hinila nila. Tsaka sila umalis.
Yes, ma'am.
I see.
Ay, mag-uumaga na pala. Ay, ano na pala yun, ma'am? Mag alas otso, alas otso ata. Kasi maliwan, maliwanag na, maliwanag na, ma'am.
Mataas na yung araw.
Yes, ma'am.
Oh, ang init-init ngayon.
Yes.
After after one to two hours, nag-alisan na sila.
Yes, ma'am.
Ah, after nung nabut na nakuha yung dalawang ay, yung dalawang rip.
Sabay rib. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. Okay. Ah, mula eight o'clock hanggang alas onse, walang may alam na nandun kayo.
Alam, alam, ma'am, kasi nag, ano kami ng medevac, ma'am, eh. Nag-attempt kami ng first medevac.
Ah, yung med. Pero yung first attempt ninyo, anong oras yun?
Around nine, eight, nine A M din, ma'am. eight or nine din, ma'am.
Ah.
Agad-agad din, ma'am.
Ah.
Nung nahila na yung dalawang rib, Ah, naghanap na, nag, nag-ano rin kami, ma'am, nag-rubber boat din kami. Kasi habulin nga, ma'am, habulin namin sila.
Ah, kahit duguan ka?
Para, hindi, para sa medevac, ma'am, sama kami sa kanila.
Ah,
Pero hindi namin alam na ini, hindi ko pa kasi alam na that time na hinihila na pala yung rib natin, ma'am.
tama. So bumalik na lang kayo sa Sierra Madre at maghintay kasi wala na kayong choice.
Kasi binutas nila yung rubber boat natin, ma'am.
Binutas yung, yung rubber boat.
Yes, ma'am.
So naghintay kayo, gabing-gabi na, alas onse, halos sa gabi.
Alas, alas siyete kami nakaalis sa Ayungin, ma'am. Then, around eleven, mag twelve na ng midnight, nakarating kami sa barko ng ano, Coast Guard, ma'am, P C G.
Ah, okay. Okay. May dadagdag ka pa? Anong pakiramdam mo nung panahon na yan?
Y- wala, okay lang man sa akin na wala, wala man akong ano, ma'am, yung pinag-alala ko lang kasi no, yung nawawala yung dalawang rib namin.
Okay lang, sige lang. Tama.
Nandoon yung tropa din na kasama doon.
Yung mga kasama mo, inaalala mo lang yun.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo.
Yan lang, ma'am.
Wala kang nararamdaman na iba? Wala kang uh, uh, sakit o tama maliban sa daliri mong nadali?
Ayos naman na napagaling naman sa hospital. Nagre-recover lang na um, amoebiasis.
Oo nga, tama. Maraming salamat at uh,
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
napakatindi ng dinaanan ninyo. Back to Senator Risa po.
Yamanak, Madam Chair. Um, so ibig sabihin, sinaktan na nung mga Chino yung, yung sundalo natin sa Philippine Navy, binutasan pa nila yung rubber boat para hindi siya makatanggap ng medical attention. Ang galing talaga, Madam Chair. Um, yung opening statement ko po sana kanina, kaya lang ayaw ko ngang i-interrupt si Seaman First Class Facundo. Uh, preliminarily po, kaugnay nung uh, unang agenda natin ngayong araw, um, at the, at the proper time, maghahabol na lang po ng, ako ng ilang mga tanong uh, sa Department of National Defense tungkol sa ating cyber defense doctrine kaugnay ng Chinese influence operations. Pero kaugnay po nitong ating kasalukuyang agenda, Madam Chair, China's actions at Ayungin Shoal must be condemned repeatedly and relentlessly. As a Filipino and as a senator, I share the hurt and pain of the Philippine Navy over our wounded personnel. China severely violated not only international law, but our human rights. This is unacceptable. Violence should not be committed on our seas. We must push for a de-escalation in the West Philippine Sea. Our security establishment, however, has to be prepared for continuous unlawful escalation by the Chinese government. We have to be prepared for every contingency. What are the probable scenarios? Are we prepared for a blockade by the People's Liberation Navy, Chinese Coast Guard, and Maritime Militia? A blockade of the B R P Sierra Madre?
The rules of engagement established by our policymakers have to be very clearly and carefully communicated to the boots on the ground, or on the water in this case. We don't need any misunderstandings or miscalculations. Are our contingency plans aligned with those of our allies? I call on government to put politics and diplomacy consistently at the captain's wheel with the Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, fisherfolk, and civilian actions. Let us optimize every legal, political, and diplomatic potential to preserve Philippine national interests, security, and peace in the region. Agyamanak, Madam Chair. Do I proceed to my questions, Madam Chair?
Yes, uh, uh, thank you very much. If you will allow. Um, may kasalanan ako eh. Hindi ko nakapag, hindi ko napag-oath sa si Jeffrey Facundo, nakimarites na ako kagad. Pero lahat ng sinasabi ninyo, ah, nasa record naman natin at ah, um, inaasahan ko na lahat ng sinasabi mo ay ah, tama. Ah, paki na lang ah, bigay ng oath, sakasakali hahanapin pa natin siya. Secretary, please. Atrasado.
Ma'am, may, may correction pala ako, ma'am.
Pasensya.
Pito,
Yes, ah, teka muna. Mag-oath man tayo kahit kakapraso na lang. Teka, teka.
pito, pitong baril pala yun, ma'am. Pitong baril yung nakuha.
Okay, okay sige, teka muna. Ah, Comsec.
Mali pala yung lima, ma'am. Sorry, sorry.
Kaya nagkakagulo sa multipli- sa, sa addition tayo eh.
Maaari pong tumayo po muna.
Okay, okay.
Hindi, ma'am.
Sa Comsec Dana, please.
Uh, hearsay na lang sa kanya yun eh.
Sir?
Hearsay na lang yung baril sa kanya kasi hindi naman niya alam. I think uh, later, ma'am, we can give a more factual account on a executive session.
Okay.
Sa kanya, hearsay na lang eh, yung alam na lang niya.
O, tama. Okay. Hindi rin namin makita. Puro video lang pinanood namin. So, Comsec, please, yung... Opa.
Sir Facundo, maaari pong tumayo. Salamat po. Pakitaas po yung kanang kamay. And, and repeat after me. I state your name. Do hereby swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding. Thank you.
Okay. <laughs> Ikaw talaga. Sige, maraming salamat. The chair acknowledges.